Sa isang liblib na baryo sa baybayin ng Visayas, may alamat na paulit-ulit na ikinukwento ng matatanda. Isang bangka daw na palaging palutang-lutang lang sa dagat, tuwing gabi ng kabilugan ng buwan. Walang tao. Walang sakay. Ngunit laging may dala-dalang gamit mula sa mga taong hindi na muling nakabalik. At ang sinumang lalapit dito ay hindi na muling nakikita. Sabi ng matatanda, sumpa raw ito. Sumpa ng mga kaluluwang hindi matahimik. At sa bawat paglitaw ng bangka, may panibagong kaluluwa itong dinadala sa kailaliman.
I have a story, and this is the story is all about. Long, long time ago.
Si Elias, isang binatang mangingisda, ay lumaki sa takot at lungkot. 10 taon na ang nakalipas mula nang mawala ang kanyang ama na si Mang Ruben, isang batikang mangingisda na huling nakitang pumalhaot gamit ang kanyang maliit na bangka. Simula noon, gabi-gabi siyang nananalangin na sana'y bumalik ang ama. Ngunit ang bumalik lamang ay alamat ng bangka. Ngayong gabi, kabilugan ng buwan. Kasama ng mga kaibigan, pumalhaot si Elias para manghuli ng isda. Ngunit sa gitna ng laot, napansin nila ang isang aninong papalapit. Isang lumang bangka na tahimik na lumulutang.
Elias, yan ba ang bangkang walang sakay? Hindi yan dapat lapitan. May sumpa yan.
Kung nandyan ang tatay ko, dapat kong malaman. Huwag kayong sumama. Diyan lang kayo.
Elias, huwag. Huwag kang magtangkang lapitan yan.
Lumapit si Elias kahit nanginginig ang mga kamay. At doon, sa bangka, nakapatong ang lumang sombrero ng kanyang ama. Tahimik ang paligid. Habang humahawak si Elias sa gilid ng bangka, may malamig na ihip ng hangin na dumampi sa kanyang batok. At saka may narinig siyang isang bulong na nagsasabing,
Bumalik ka na. Hindi ito para sa'yo.
Ngunit hindi nakinig si Elias. Sumakay siya sa bangka. At nang ilagay niya ang kanyang paa sa kahoy na lantang-lanta, bigla itong bumigat na tila ba may mga nakikisakay na hindi nakikita. Sa loob, nakita niya ang mga gamit ng kanyang ama, lumang lambat, sirang kahon, at basang damit. Ngunit ang pinakanakakakilabot, may mga basang yapak na kumikilos paakyat. Parang may kasabay siyang umaakyat, ngunit walang katawang nakikita. Isang malakas na alon ang humampas. Nagdilim ang paningin ni Elias. At nang magmulat siya ng mga mata, wala na siya sa dagat.
Kundi sa isang baryong hindi niya kilala. Mga bahay na yari sa kawayan, nakapagitna sa makapal na ulap. At sa paligid niya mga taong pamilyar, ngunit mapuputla. Ito ay ang mga nawawalang mangingisda, kabilang ang kanyang ama.
Anak, matagal na kitang hinihintay. Itay, ikaw ba yan?
Tumakbo si Elias palapit, ngunit hinarang siya ng malamig na hangin. Nakaghapos ang kanyang ama sa isang haligi ng bangka, parang bihag.
Huwag kang manatili dito. Sumpa ito, anak. Ang lahat na sumakay sa bangka, dito na pupunta. Kung gusto mong tapusin ito, sunugin mo ang bangka. Sunugin mo ang bangka.
Ikinuwento ng kanyang ama ang lihim. Noong unang panahon, may isang mangingisdang gahaman. Isinumpa siya ng dagat dahil sa kanyang kasakiman. At ang kanyang bangka naging sisidlan ng mga kaluluwang di matahimik. Bawat kabilugan ng buwan, lumilitaw ito para maghanap ng bagong kaluluwa. At ang mga nawala, hindi makakaalis hanggat hindi natatapos ang sumpa. Ngunit isang problema. Paano susunugin ang bangka kung ito'y palaging bumabalik sa dagat? Nagising si Elias, nakabalik siya sa kanyang baryo at napagtantong nananaginip lang pala siya. Ngunit alam niyang hindi lang iyon basta panaginip lang. Dahil bakit sa kanyang mga kamay ay hawak niya ang lumang sombrero ng kanyang ama na suot nito noon panahon na nawawala ito. At sa kanyang puso at isipan ay buong pasya niyang gawin ang itinugon sa kanya ng kanyang ama sa kanyang panaginip. Sumapit na naman ang kabilugan ng buwan. Dito ay pumalhaot na naman si Elias pero hindi para mangisda, kundi hanapin niya ang misteryosong bangkang walang taong sakay. Nagdala si Elias ng galon ng langis at pansinde. Mukhang sinwerte si Elias dahil hindi siya natagalan sa paghahanap nito. Dito ay sinalubong niya ang misteryosong bangka sa laot na walang sakay. Habang papalapit, dumadagundong ang alon, at ang hangin ay tila umuungol parang alam na nito ang pakay niya. Sa bawat patak ng pawis, sa bawat hampas ng alon, isang boses ang umuukit sa kanyang paligid. Ngunit matibay si Elias. Dito ay binitbit niya ang isang galon ng langis at sinindihan niya ito. At sa huling sigaw, ibinato niya ito doon sa misteryosong bangkang walang sakay.
Ito, saluin mo!
Umalingawngaw ang dagat. At biglang humupa. Mula sa bangka, naglabasan ang mga aninong hugis tao, mga kaluluwang umiiyak, nagmamakaawa at sumisigaw.
Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami!
Isa-isa silang naglaho. At sa huli, nakita niya ang kanyang ama.
Itay, salamat sa iyo, anak.
Ngumiti ito at mapayapa bago tuluyang naglaho. At mula noon, naging alamat na lang ang bangkang walang sakay. Si Elias, nagbalik sa pangingisda ulit, ngunit dala-dala ang aral na iniwan ng alamat.
Na hindi lahat ng lihim ay dapat alamin. Dahil minsan ang sobrang pangikialam ay may kapahamakan naghihintay. Hanggang ngayon, ikinukwento pa rin ng ilan sa matatanda ang alamat ng bangkang walang sakay. At tuwing kabilugan ng buwan, may ilan pa ring nagsasabing nakikita nila ito, malayo sa laot. Tahimik. Parang nag-aanyaya. Ngunit alam ng mga taga-baryo na ang sinumang susubok sumakay nito ay hindi na makakabalik pa.